Mag-follow naman kayo. Okay, Luminous sa Facebook bago kami magurgor. Okay, <laughs> follow muna kayo sa Luminous Facebook, YouTube, tsaka TikTok. Okay? Meron din Rumble kung sakali. Okay? So araw-araw, nag-aano kami, nagvo-vlog ako. Tapos, may susulpot yung mga trolls na hinahire ng gobyerno. Alam kong hinahire nila ng gobyerno kasi bilang kalihim ng press, alam ko yung mga operations ng ganyan. So okay, may dadating na troll, sasabihin, "Oy, bakit kayo nagdi-destab?" Katulad nga <laughs> sinabi ni Attorney Glenn, ha? Destab? Teka muna, anong gagawin natin pag gutom tayo? Tatahimik tayo? Yun ba yung ibig sabihin nito? Diba? Yes? <laughs> Pagka pag mahal ang presyo ng pagkain, ng tubig, ng kuryente, transportation, pag kulang ang trabaho, pag hindi nila tayo pinapansin, pag nag-hire sila ng trolls para tumahimik tayo, anong gagawin natin? Magpuprotesta, mag-iingay. Karapatan natin magsalita. Karapatan natin sa saligang batas. Alam niyo ba yung pag-hire ng trolls ay pinipigilan nila yung karapatan natin na yon? Kasi ang purpose ng mga trolls nila ay patahimikin kami. Patahimikin kayo. Patahimikin lahat ng gustong magsalita lang para ipaalam sa gobyerno yung kanilang hinanaing. Ano gagawin natin? Gusto nila tahimik tayo? Grabe yung gastos ng pera ng gobyerno. Diba? 500 billion para sa ayuda. Okay. Sabi ni Secretary Francisco Tiu Laurel, para maayos yung supply and logistics system sa agrikultura, para magmura ang pagkain, ang kailangan lang 2 billion pesos. Mauumpisahan yung paggawa ng mga imbakan ng bigas para sa mga magsasaka. Magagawan or mauumpisahan yung paggawa ng cold storage para dun sa mga nagsasaka ng gulay at ibang mga prutas. 2 billion pesos lang. Pero hindi ito binigay ng Kongreso. Ulitin ko ha, 2 billion pesos lang kailangan para magmura ang presyo ng pagkain. Pero naglaan sila ng 500 billion pesos para sa pamimigay nilang ayuda in aid of elections. At Bukod pa dyan, hindi lang yan in aid of elections, di ba? In aid of charter change. Hanggang ngayon, hindi nila sinasagot kung magkano ang ginastos ng mga kongresista dun sa tinatawag nilang People's Initiative. Kala ba nila nakakalimutan natin? Sinikreto pa nila sa atin. Kunwari, People's Initiative, kunwari, private sector ang gumagawa, pero ang nagpopondo mga kongresista? Eh, tingin ninyo, saan nakuha ng mga kongresista yon? Sa atin. Taxpayers' money yan. Tingin nyo, gagasto sila para doon? So, nagpi-People's Initiative sila, nagbabiyahe, naghahanap ng paraan para tumagal at tumagal sila sa kanilang pwesto. In the meantime, tayo, mataas ang presyo ng pagkain, ng tubig, kuryente, walang trabaho, mataas ang cost ng transportation, patay sindi ang internet, ginagamit natin sa mga maliliit na negosyo natin. Inuna nila at inuuna nila hanggang ngayon, inuuna nila ang term extensions nila. Uunahin nila, tumagal sila sa pwesto. Titiisin ba natin yan? Tama ba yun? <laughs> Dapat magsalita tayo, manindigan tayo sa mga ganitong ginagawa nila sa atin. Aba, ang sarap ng buhay nila gamit pera natin. Ang sarap ng buhay nila, tayo naghihirap, pagkain lang, hirap na hirap na tayo. Ano pa kaya yung ibang mga gamit sa buhay? Tubig, kuryente, transportation. May iba sa ating mga mamamayan, tumaas lang ng piso ang transportation, di na makakapasok sa school, hindi na makakapasok sa trabaho, o maglalakad ng lampas na 4 na kilometro. Tama ba yun? Ang mensahe ngayon, simple lang. Lahat ng pangako at pangarap ng Pangulo nung siya ay tumatakbo, binasura na niya. Sabi ng mga trolls, nung siningil ko, "Oy, presyo ng bigas, pinangako niyo, bababa yan." Sinabihan ba naman ako, hindi yun pangako, pangarap lang. <laughs> <laughs> Diba, hindi na sila nahiya. Pangarap lang pala yung mga kwento dun sa campaign. Pangarap lang yung presyo ng pagkain bababa. Pangarap lang yung mas mabuti na buhay para sa atin. So dahil pangarap lang yung mga sinabi ni Pangulo nung panahon ng kampanya, wala siyang kailangan gawin. <laughs> Yan. So, ano yon? Budol! Budol, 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 budol. Sinong nabudol? Tayo! Sino yung sisingilin natin? Sila! Kahit man lang sana pagkain, no? Kahit man lang sana yung simpleng pangarap na magmura ang presyo ng bigas. Hindi na tayo, mabait ang Pilipino. Mahaba pasensya natin. Ika nga nila noong araw, ang Pilipino parang kalabaw. Basta pinakain mo lang konting damo, magtatrabaho ng magtatrabaho yan. Pero masyado po yata nilang pinipwersa tayo. Wala pang 2 taon, nalapit tayo sa giyera, nagmahal lalo ang pagkain, garapalan yung pagtaas ng presyo ng tubig, at wala pa rin, kulang pa rin ang produksyon ng kuryente. Kulang na nga, mahal pa. So ano ang maipapakita nila sa 2 taon ng pagkapangulo ni Bongbong Marcos? Wala, di ba? Ay! May flowers pag umuwi sila, yun. Wala rin kami nakikita, sa totoo lang. Gusto ko, alam nyo, iniisip ko, yung mga followers, nagtatanong sila, ano kaya ang ilalagay ni Pangulo na accomplishments niya sa SONA? Palagay ko, kailangan na natin maghanda para sa SONA. Alam niyo kung bakit? May bagong budol. So, mga mag-iimbento na naman sila. Uy, tumaas ang hindi totoo ah. Alam niyo ba, <laughs> napansin ko yung PCO. Siyempre, binabantayan natin. Bumaba Yung employment rate dito sa Pilipinas. Okay? Bumaba, bagsak talaga for this year. Okay. Alam mo ang sabi ng PCO? Tumaas daw ang employment rate. Sabi ko, anong kino-compare nila dito? Ay, kino-compare nila dun sa isang taon pa daw. Pero, yung nilagay dun sa yung findings ng DOLE at ng PCA, ang trend ng taon na ito, pabagsak ang employment rate. So, anong nangyayari? Walang trabaho or nababawasan tayo ng trabaho, pero mahal ang pagkain. Mahal.